Na ano.
Nung nalaglag ka ba sa hagdan, ano ba tumama?
Basta po yung pag ano ko, dalawang pala, ganon, pag ganon itong paa ko, nakaupo na ako pag ganon.
Tabi niya eh, oh. Tabi niya sa loob eh, oh.
Yan, sir.
Madam, kalma mo lang. Kaya mo hindi.
Hindi po kayanin po.
Itutuloy ba natin to hindi?
Tuloy, sir. Aray, aray ko.
Oh.
Sige tayo, makakatayo ka, makaka-squat ka.
Ako na tutulong sa kanya. Ate, squat siya.
Ha? Good.
Lakad ka nga ro, te.
Palakarin niya sa labas.
Ay, hirap siya.
Hirap na eh.
Di ba gat yan?
Hindi, check ko na yan.
Ano nangyari sa kanya, sir?
Kahit hindi.
Kahit dito na lang, no?
Kailan pa yan? Next year?
So, paano yun, madam?
Next year pa?
Ano po, basta nung 15 po, nagising na lang ako na
Next year? Ang nangyari sir, nawala siya ba?
Magana.
ganito na maga, tapos hindi na ako makaano. Pero wala pa po.
Pinacheck up na.
Pero nung 13, mga dito pa lang yung sakit. Kaso nga lang, may pas ano po ako na nahulog sa hagdan last year.
Hindi pa mabigla lang talaga na baka na ibang
Yun lang, hindi ko napahilot din agad. Na ano.
Nung nalaglag ka ba sa hagdan, ano ba tumama?
Basta po yung pag ano ko, dalawang pala, ganon, pag ganon itong paa ko, nakaupo na ako pag ganon.
Sakit. Sige, te.
Umiyak na si ate.
Pero mo, wala pang ginagawa eh.
Pinanood niyo kasi.
Tosing sima na itong daldal eh. Takot naman pala. Hindi mo na siya ma-straight.
Nung 15 na po na ano, nagulat ako. Paggising ko, maga na.
Madam, dito ka.
Taga saan kayo, kuya?
Yan lang sa Muslim, pero nasa Divisoria kami.
Madam, higa ka, madam. Hindi natin kaya ayusin na nakaupo ka.
Aray.
Madam, huwag mo ilaban, madam.
Pag
Wala.
Wala.
Oh, kaba.
Magka ah.
Madam, saan mo masakit, madam? Ito, itong buong to.
Ito.
Tabi niya eh, oh. Tabi niya sa loob eh, oh.
Yan, sir.
Taga saan kayo, sir? Sa Muslim. Muslim dyan lang sa... Ah, dito lang din kayo?
Madam, kalma mo lang. Kaya mo hindi.
Hindi po kayanin po.
Tupi. Oh, tupi mo. Tupi mo. Dahan-dahan. Dahan-dahan.
Ay, bitin lang.
Teka lang. Pasok na sa loob to eh, oh. Teka lang, ate.
Wait lang po.
Wait. Oh, tingnan mo. Oh, ikaw magbaba. Hindi na yung masakit, oh. Oh. Isasarado na lang. Hindi pa okay. Huwag mo muna pilipitin.
Wala ka mga tapol, paano?
Itutuloy ba natin to? Hindi.
Tuloy, sir.
Sa'yo na nga yung sakit mo. Bahala ka dyan. Relax.
Salamat kay PM, ang lapit nyo na dito sa amin. Kung sa Antipolo lang. <laughs>
Ba mo alam?
Sumagot ka pa, tangin mo. Hindi mo alam, nakauwi ka daw.
Ah!
Ate, hindi pa masakit. Wala pa nga.
Hindi masakit.
Wala pa. <laughs> Naawa editor natin, oh. Panigawa, panigawa.
Hindi, kaya titignan ko lang yun.
Wala pa lang awa.
Di pala naawa.
Ate. Si ate ang kulit eh. Bala ka, sa'yo na nga yan. <laughs> Ay, mo ibigay? Hindi, sige, sa'yo na. <laughs> Siya, oh. Ate, hindi, pag lumalaban siya, bitawan mo, baka sumiksik sa iba, ha?
Uy, huwag ka nga dyan.
Ate, pag lumaban ka, hindi ko to ibabalik. Kasi baka pumilipit sa iba. Wala na, pantay na nga sa loob, oh. Yan, ganyan lang.
Tanggalin mo yan, sakit na sa paa.
Baba mo kamay mo, kasi nakaready kang lumaban, eh.
Huwag ka na.
Oo, oh, shit.
Huwag naghahatak.
Oh, ayun na, pumasok na. Oh, oh, bitaw, bitaw.
Ah!
Te, relax mo na.
Aray, aray ko.
Oh, di ba? Pasok.
Diyan po din, hawakan ng mabuti.
Te, te, ito na, ito na, ito na.
Balik ka sa...
Ito na, ito na. Tapos na to, tapos na to.
Alas na, te.
Tapos na. Oh, ganun lang. Wala na.
Malupit, malupit, malulogi.
Takot, takot, takot lang. Oh, masakit ba? Oh. Iyak sana siya kaso wala na sa loob na. Tayo, tayo, tayo. Oh, tupi mo, tupi mo, tupi mo. Oh, ano, natutupi mo na? Straight mo, straight. Okay, flat. Oh, di ba? Nag-straight na ako. Pagpahingayin nyo na muna. Ano? Yakin. <laughs> Pag ako na po kayo, pasensya na natakot. Nanood kasi kung paano ibalik yung isang tuhod. Natakot ka. No? So, dyan muna kayo. Pagpahinga muna natin. Tingnan natin mamaya paglabas kung pilay-pilay pa. God bless po sa lahat. No advance payment. Ang checking in booking libre yun. Ang bayad po dito sa Bulacan, ha? Antipolo, especially sa lugar namin, shoutout sa inyo.
Eh, mga kapitbahay namin dyan, shoutout sa inyo mga guys!
Sige po.
Nak, dito ka. Dito, dyan, dyan.
Tayo na, ma'am.
Dito.
Squat ka nga raw, ma'am. Dati nakaka-squat ka, hindi.
Ganun po. Ano ba yun?
Oo, oh, ayan yan, squat. Masakit.
Medyo may ano pa yung buto, tumutunog pa, pero nakakaya na po, hindi na Hmm.
Pero yung dati, hindi. Hindi mo magawa. Sige po. Ano yan? Yan yung nagbalikan na lang po.
Tsinalas ka, ma'am.
Kanina yan, hindi ganyan.
Eh, pinsan ko yan, pinsan.
Pagkapak ka kanina yan, di ba?
Pinsan, opo, pinsan. Di ba tayo magpinsan tayo, te? Oh, di ba? Ayos ba? Ayos, ayos. Ha? Oh, di ba?
Oo, yan o.
Naglalakad na.
Kanina yata ang tumakbo eh.
Oh, balik ka dito. Ano, iyak ka pa? Ito lang. Bawal kasi nakaubad sa ano. Basic lang po yun. Hindi na kailangan ng booking. Pag may ganun kayo tama sa tuhod, as early, mas maganda. Tapos, team ko lang gagawa. Pwede din ako. Bahala na kayo. Wrap up ko na to.